Ayan ang mga video nila. Rosie Tasty Channel, Toda Max, Pinay in Cyprus, Yet Collection, Totski, and Mami Love. Dito naman sa kabila, sa gitna, Pinay Journey, Butangera, Hans and Mini Channel. At doon sa bago, sa anim, yan. Sila Bicolana, si Charles, at saka Janet Kalimlim. Sino pa ba yung mga iba na yan? Ang dami niyan. Ay, yung dalawa pa. Si Erna AF Channel. Si Mel Peña in Dubai Mix Vlog. Habang kumakain tayo. So, ayan yung ating kinakain, sinigang with chicken. Naka-play sila sa akin. Yan. Mamaya yan, para lang akong nagtatrabaho sa ano, sa CCTV, no? Naka-monitor kayong lahat sa akin, oh. Kaya ala kayong ilulusot pag ako'y nag-live. Kung ano yung kukwento ko doon sa live ko, natatawa tuloy ako. Si Rosie Tasty ang takaw. May kinakain na naman. Malapit na yan, gagraduate na yan. Sino yung umiikot? Si Pinay in Cyprus. Kaya ala kayong lusot sa akin, ano? Pag ako nagkwento, patay na. Ayan. Agoy, delikado kayo sa akin. Kaya alam ko istorya niyo. Lagyan natin ng charger at naglolobat. Yan. Konti lang nakain ko. Kasi panay taba. Tsaka hindi ako kumakain nito to. Itong bone marrow, delikado yan. Pagka meron kang ano, mga rayuma, gout o ano. Ayan yung taba, oh. Kahit masarap pa yan. Yung iba nasasarapan dyan. Ako, Diyos mio.
Ikot-ikutin lang natin yan. Kaya ala kayong ilulusot sa akin. Ba, nagluluto naman ngayon si ano, si Pinay in Cyprus. Kaya nakikita ko kung ano mga pinagagawa niya dahil nagpe-play ako ng WH. Agoy. Di ba? Hindi kayo makakalusot. Pagka nagle-LS ako, nako. Kita ko na kagad kung ano yung mga ano nyo. Mamaya makikita natin dyan si Bicolana. Catriona walk, maglalakad yan. Di ba? Ubusin na natin to, konti na lang. Ang sarap na sabaw. Ito masarap na sinigang. Maasim talaga. Layo na natin yung taba. Ayun, meron pa natin ng laman. Yung anak ni Teresa na yan, kung ano-ano ang nakikita kong ginagawa. Tuwan-tuwa ako dyan. Silang magjowa. Tuwan-tuwa ako dyan sa mga ginagawa ng magjowa na yan. Sila Mami Love, oh, nandito, oh.
Si Rosie nagpiprito ng itlog. Ng lato-lato. Agoy, lato-lato. Piniprito niya. Aba, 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 iba ang datingan ni Mami Love, oh. Hawig niya si ano, si Nikki Valdez. Tapos na tayong kumain. Ito hindi pa natatapos to, tsaka to ba. Pangalawang grupo na yan. Tsaka yan, pangalawang grupo. Ito hindi pa natatapos. Pag natapos yan, tatlo na yan. Sila uling tatlo. Andyan si Lady Gun. Kasama pala dyan si Lady Gun. 8 minutes lang gawin natin. Pag mahaba, ayaw niya eh. Yan. Sakto lang natin 8 minutes.